Kumusta mga kasaliksik? Sa paggunita ng Israel sa isang taon mula nang mangyari ang pag-atake ng Hamas noong Oktubre siyete, twenty twenty-three, patuloy ang digmaan sa maraming frontlines. Matatandaan na naganap ang pag-atake ng Hamas sa gitna ng isang malaking Jewish holiday kung saan humigit kumulang isang libot dalawang daan na tao ang pinatay. Karamihan ay mga sibilyan at tinatayang dalawang daan at limangpu ang dinukot bilang bihag. Hanggang sa kasalukuyan, may higit isang daang hostages pa rin ang hindi na ibabalik at halos one-third sa kanila ay pinaniniwalaang patay na. Kasabay ng anibersaryo ng pag-atake, muli namang nagpaulan ng mga raket ang Hamas patungo sa Tel Aviv na tila nagpapatunay ng kanilang katatagan sa kabila ng isang taon ng labanan at pagkawasak sa Gaza. Ang Hezbollah, isang grupo mula sa Lebanon na sumusuporta sa Hamas, ay nagpakawala ng higit isang daan at pitungpung raket mula sa borders ng Lebanon na nagpalala ng tensyon sa rehiyon. Bilang tugon, bumomba ang Israel ng mahigit one hundred twenty na airstrikes sa mga posisyon ng Hezbollah sa timog ng Lebanon. Samantala, sa West Bank, isang labing dalawang taong gulang na Palestinian ang napatay matapos batuhin ng mga bato ang mga sundalong Israeli. Kaya naman ang patuloy ng mga sagupaan na ito ay nagpapahiwatig ng paglala ng digmaan hindi lamang sa Gaza, kundi pati na rin sa ibang bahagi ng rehiyon, kasama ang Iran na sumusuporta sa parehong Hamas at Hezbollah. Ang mga atakeng ito ay patuloy na bumubuwag sa kapayapaan sa Middle East at lumilikha ng takot sa posibilidad na magtutuloy-tuloy ang gera sa mas malaking saklaw. Nangunguna si Prime Minister Benjamin Netanyahu sa pangakong ipagpapatuloy ang kampanya ng Israel laban sa mga kalaban nito sa iba't ibang panig, habang ang mga Israeli ay nagsasagawa ng mga seremonyang pang-alaala para sa mga nasawi at nabihag. Marami sa mga seremonyang ito ay sabay na naglalantad ng pagkakawatak-watak ng bansa dahil marami ang galit sa mga pagkukulang ng gobyerno sa pagharap sa krisis ng seguridad. Ang mga pamilya ng mga biktima at bihag ay nagdaos ng sarili nilang mga alaala, hindi dumalo sa mga opisyal na selebrasyon bilang protesta laban kay Netanyahu at sa kabiguan ng gobyerno na makuha ang lahat ng hostages. Nagpapatuloy ang trahedya para sa Gaza, kung saan tinatayang apatnapu't isang libong Palestinians ang napatay mula noong Oktubre twenty twenty-three. Malalaking bahagi ng teritoryong nawasak at milyon-milyon ang nawalan ng tahanan. Sa gitna ng pag-atake ng Israel, dalawampu't isa pang taong napatay sa Bureij Refugee Camp, kasama na ang limang bata at dalawang babae. Ang pagkawasak sa Gaza ay nagdulot ng malawakang gutom at paghihirap para sa mga naiwan na residente.
Pero sa kabila ng lahat ng ito, patuloy ang mga pagkilos ng pag-alala at pangako ng hustisya. Habang ang digmaan ay tila walang katapusan at ang mga bagong labanan ay tila sumisibol sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Ang alaala ng Oktubre siyete ay nagiging mitya hindi lamang ng pagpapaigting ng digmaan kundi pati na rin ng mga panawagan para sa pagbabalik ng mga bihag at sa mas matatag na pamahalaan. Ang sitwasyon sa Hilagang Gaza ay naging labis na mapanganib at halos imposible ng tirhan. Ayon kasi sa Doctors Without Borders o M S F, ang patuloy na pag-atake ng mga puwersa ng Israel at ang sapilitang pagpapalikas ng mga residente ay nagdulot ng napakalalaking krisis sa makataong aspeto. Ipinahayag ng M S F na ang hilagang bahagi ng Gaza ay unti-unti nang nagiging lugar na hindi na matirhan pa dahil ang mga mass evacuation orders ay puwersahang tinutulak ang libo-libong mga Palestinian na lumipat sa timog sa mga lugar na labis ng puno ng mga tao. Sa kasalukuyan, higit sa isang milyong tao ang naitulak patungo sa isang tinaguriang humanitarian zone sa pagitan ng Al-Mawasi at Deir al-Balah. Ngunit kahit doon, hindi ligtas ang mga tao dahil patuloy ang mga pagbomba sa mga lugar na iyon. Marami na ang mga nasaktan at patuloy na nawawalan ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng tubig, pagkain at gamot. Ang mga ospital kabilang ang malalaking ospital tulad ng Al-Shifa at Al-Auda ay napilitang magsara o bahagya na lamang ang operasyon dahil sa mga direktang pag-atake o kakulangan ng supply para sa mga medikal na pangangailangan. Ayon pa sa M S F, marami sa mga nasugatan at may mga malalalang kondisyon ay hindi na nakakatanggap ng sapat na pangangalagang medikal dahil sa kakulangan ng mga ospital at mga kagamitan. Ang kakulangan ng malinis na tubig at mga pasilidad sa kalinisan ay nagdudulot ng mga sakit tulad ng diarrhea at impeksyon sa balat, lalo na sa mga bata na bumubuo ng kalahati ng populasyon ng Gaza. Sa kasalukuyan, nananawagan ang M S F ng agarang tigil putukan upang maipagpatuloy ang pagdala ng mga supply tulad ng mga gamot at gasolina na mahalaga para sa operasyon ng mga ospital at buhay ng mga pasyente, lalo na yung nasa intensive care at nangangailangan ng respiratory support. Samantala, ang pagbisita naman ni Israeli Defense Minister Yoav Gallant sa Washington D C ay ipinagpaliban. Isang hakbang na ginawa sa kahilingan ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Dapat sana'y makikipagpulong si Gallant kay U S Defense Secretary Lloyd Austin sa Pentagon upang talakayin ang lumalalang tensyon sa Middle East, partikular na ang isyu ng seguridad ng Israel at mga planong hakbang laban sa Iran.
Inihayag ng Pentagon na si Gallant mismo ang nag-isip ng kanilang plano, ngunit pinili niyang ipagpaliban ito matapos ngang hilingin ni Netanyahu na hintayin muna ang isang tawag mula kay U S President Joe Biden. Ang pagkansela ng paglalakbay ni Gallant ay nagbunga ng iba't ibang reaksyon sa gobyerno ng Israel. Kasama na rito ang pagbibigay diin ni Benny Gantz na ang desisyong ito ay nakakasama sa seguridad ng bansa, lalo na sa gitna ng kritikal na sitwasyon sa Middle East. Isa sa mga mahalagang usapin na sana'y tatalakayin sa pagpupulong ay ang posibleng hakbang ng Israel laban sa Iran matapos ang serye ng mga missile attacks mula sa Tehran na karamihan ay hinarang ng defense systems ng Israel. Ang Amerika ay inaasahang muling susuporta sa Israel kung sakaling magkakaroon muli ng sagupaan sa rehiyon, lalong-lalo na kung ang retaliatory actions ng Israel ay magdudulot ng panibagong pag-atake mula sa Iran. Bagaman walang tiyak na petsa para sa muling pagsasagawa ng pulong, nagpahayag ang Pentagon na umaasa silang matutuloy pa rin ito sa mga darating na panahon. Ang pagtaas ng tensyon sa rehiyon, pati na rin ang pagpatay sa mga lider ng Hezbollah at Hamas, ay mga paksang mahalaga sa seguridad ng Israel at kalakaran nito sa pagitan ng mga kakampi tulad ng Estados Unidos. Ang pagpapaliban ng mga pagbisita ay nagdudulot din ng tanong kung paano makakaapekto ito sa mga darating na hakbang ng Israel sa kanilang mga kalaban at paano patuloy na susuportahan ng Estados Unidos ang kanilang mga kaalyado sa rehiyon sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Isang malawakang airstrike na isinagawa ng Israel Defense Forces o I D F ang nagresulta sa pagkamatay ng anim na mataas na opisyal ng Hezbollah, kabilang ang ilan sa pinakaprominenteng lider ng grupo. Nangyari ang airstrike noong ikadalawampu ng Setyembre twenty twenty-four sa Beirut, Lebanon, na nakatuon sa mga kilalang commander ng Hezbollah habang nagsasagawa sila ng pagpupulong sa isang gusali sa timog bahagi ng lungsod. Target ng atake si Ibrahim Akil, ang pinuno ng elite unit na tinatawag na Radwan Force na responsable sa mga operasyong militar ng Hezbollah. Kasama din sa mga napatay si Ahmed Wabi, isa pang kilalang leader ng grupong ito. Si Akil ay matagal nang hinahanap ng Estados Unidos dahil sa kanyang kaugnayan sa mga pambobomba noong nineteen eighty-three sa Embahada ng Amerika sa Beirut at sa U S Marine Barracks na pumatay ng daan-daang sundalo at sibilyan. Ang Amerika ay nag-alok ng seven million dollars na pabuya para sa impormasyon na maaaring humantong sa kanyang pagkakahuli.
Ayon sa mga ulat mula sa mga otoridad ng Lebanon, tatlumpu't pitong katao ang kabuuang namatay sa nasabing airstrike, kabilang ang mga sibilyan, kababaihan at bata. Mahigit anim na po ang sugatan at patuloy pa rin ang paghahanap ng mga biktima sa ilalim ng mga gumuhong gusali. Ang atake ay nagdulot ng matinding tensyon sa rehiyon na lalo pang nagpalala ng tumitinding labanan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Bago pa man ang airstrike, nagpakawala na ng higit isang daan at apat na pung rockets ang Hezbollah patungo sa hilagang bahagi ng Israel bilang bahagi ng patuloy na sagupaan ng dalawang panig. Ang operasyon na ito ng Israel ay tinuturing na isang hakbang para pahinain ang istruktura ng pamumuno ng Hezbollah, lalo na ang kanilang mga plano na umatake sa teritoryo ng Israel. Ipinahayag ng tagapagsalita ng I D F na layunin ng airstrike na putulin ang mga planong atake na pinamumunuan ng mga napapatay na commander na maitutulad sa mga pag-ataking isinagawa ng Hamas noong Oktubre ng nakaraang taon. Ang mga serye ng ataking ito ay nagbunsod ng pangamba sa posibilidad ng mas malawakang digmaan sa pagitan ng Israel at Hezbollah, habang patuloy ang mga negosasyon mula sa iba't ibang bansa upang subukang pigilan ang pagsiklab ng mas matinding alitan sa rehiyon. Ayon naman sa World Health Organization o W H O, iniulat nila na pitungput pito na health workers ang napatay sa Lebanon dahil sa mga airstrikes ng Israel simula nang magsimula ang kanilang mga pag-atake noong nakaraang taon. Ang mga atakeng ito ay nagdulot ng malawakang pagkasira sa mga ospital at pasilidad medikal, kasama na ang sapilitang pagsasara ng thirty-seven na health facilities sa southern Lebanon. Sa isang partikular na araw, iniulat na dalawampu't walong medikal na manggagawa ang namatay sa loob lamang ng dalawampu't apat na oras habang sila'y nasa kanilang mga tungkulin, tumutulong sa mga nasugatan mula sa mga labanan. Kasama sa mga nasawing manggagawa ang mga paramedics, nurses at iba pang healthcare providers na aktibong nagliligtas ng mga sibilyan na naapektuhan ng mga bomba at airstrikes. Ayon kay Doctor Abdi Nasir Abubakar, isang kinatawan ng W H O sa Lebanon, ang mga medikal na manggagawa na namatay ay nasa mga ospital o ambulansya nang sila ay masawi dahil sa mga pag-atake. Ang pag-alis ng mga health workers mula sa kanilang mga tungkulin dahil sa takot at kaguluhan ay lalong nagpalala sa kalagayan ng sistema ng kalusugan ng Lebanon na tumutugon sana sa krisis. Bagamat may kakayahan ang mga ospital na pangasiwaan ang maramihang casualty na kanilang natatamo, nababahala naman ang mga doktor at iba pang health professionals dahil sa limitadong resources at patuloy na pagbobomba sa kanilang lugar. Bukod dito, sinabi ni W H O Director General Tedros Adhanom na patuloy na nanganganib ang buhay ng mga natitirang healthcare workers at nananawagan siya para sa agarang proteksyon sa kanila at sa pagpapabilis ng paghahatid ng mga medical supplies sa mga apektadong lugar sa Lebanon. Sa gitna ng mga nagaganap na labanan, humigit kumulang siyam na libo tatlong daan at walumpu't apat na katao ang nasugatan, kabilang ang mga bata, at halos dalawang libo ang nasawi na nagpapakita ng patuloy na paglala ng sitwasyon sa Lebanon, dulot ng kaguluhan at mga atake ng Israel. Ang Hezbollah, na isang militanteng grupo na suportado ng Iran, ay talaga namang nahaharap sa sunod-sunod na pag-atake mula sa Israel bilang bahagi ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Sa kabila ng malawakang airstrike at pagsalakay ng mga puwersa ng Israel, idineklara ng leader ng Hezbollah, si Sheikh Naim Qassem, na nasa mabuting kalagayan pa rin daw ang kanilang puwersa. Ayon kay Qassem, nananatiling matatag ang kanilang command and control at hindi sila magpapatalo sa patuloy na mga pag-atake. Pinahayag din ni Qassem na marami sa kanilang mga leader at mandirigma ang napatay sa mga nakaraang labanan, ngunit nakapaghanda umano sila ng sapat na hakbang para ipagpatuloy ang kanilang operasyon. Sa kabila ng mabibigat na pagkatalo, ang Hezbollah ay patuloy na nakikidigma at patuloy na tumutugon sa mga airstrike ng Israel. Isa sa mga pinakaimportanteng sinabi ni Qassem ay hindi mababasag ang determinasyon ng Hezbollah. Kahit na daw kasi maraming leader na nilang napatay, agad pa rin naman nilang napapalitan ng mga ito at patuloy silang may sapat na kakayahan para makipag-engkwentro sa militar ng Israel. Ang Israel naman ay tahasang sinasabi na kanilang misyon na tuluyan ng pahinain ng Hezbollah o kaya ay mapuksa na talaga ito. Sa mga pahayag ng mga opisyal ng Israel, iniulat nila na nakapagdulot na sila ng mabibigat na pinsala sa grupong Hezbollah at napatay ang ilang matataas na opisyal kabilang ang ilang mga inutusan na pumalit kay Hassan Nasrallah, ang dating leader ng Hezbollah na napatay din sa mga naunang airstrike. Sa kabila ng mga pag-atake ng Israel, nananatili ang mga rocket strikes mula sa Hezbollah na nagdudulot din ng pinsala sa mga komunidad ng Israel malapit sa borders ng Lebanon. Ang sitwasyong ito ay patuloy na nagpapainit sa tensyon sa rehiyon, habang parehas na pinapalakas ng Hezbollah at Israel ang kanilang mga puwersa. Kung titignan ng kabuo ang sitwasyon, hindi pa tapos ang tunggalian sa pagitan ng Hezbollah at Israel. Ang parehong panig ay naghahanda para sa mas malawak na hidwaan habang patuloy ang palitan ng mga pag-atake. Sa mga pahayag ng Hezbollah, ipinapakita nila na kahit sa kabila ng mga pagsubok at sakripisyo, hindi nila balak umatras o sumuko. Habang ang Israel naman ay pursigido, na pahinain ang puwersa ng Hezbollah upang mapanatili ang seguridad ng kanilang bansa.